Sa nakaraang kwento natin ay wala man lang naging pinsala si Til kay Rado at bigla itong napaluhod. At sa pagpapatuloy ng kwento, nilapitan naman siya ni Rado at sinabi niya na gagawin niya ang taksil na batang ito na isang ehemplo para naman matulungan ang pari na maintindihan ang kanilang layunin. Naghahanap ng paraan ang pari dahil sa isip-isip niya na sa puntong ito ay mamamatay si Til kung hindi siya gagawa ng paraan. At dito nakita niya ang kanyang sibat at agad niya naman itong kinuha at sa isip-isip niya na may kaunting karanasan din siya sa paglalaban at sabay sugod sa kay Rado sa likod nito. Bigla namang hinawi ni Jeff ang sibat ng pari gamit ang kanyang espada at tinanong niya ito kung ano ba ang kanyang ginagawa. Buong lakas naman na sumigaw ang pari na tumakbo na si Til. Habang si Til naman ay may namumuong luha sa kanyang mga mata at agad naman itong tumakbo palabas ng simbahan. Nakita naman yun ni Jeff at sinigawan niya ito na tumigil siya sa kakatakbo. Sinabihan naman siya ni Rado na hayaan na lang niya ang bata dahil marami pa namang natitirang bata dito. At nang walang ano-ano'y inatake niya ang matandang pari. At sinabi niya na kailangan nilang ipaalam sa matandang ito kung sino sila. Nakita naman yun ng mga bata at tinanong ng batang hindi makakita kung ano ang ingay na yun. Sinabi naman ng pari sa mga bata na lumayo sila dito. Natakot naman ng bahagya ang mga bata. Agad naman sinabi ni Jeff na kung aalis sila sa kinatatayuan nila ay puputulan niya ang ulo ng pari. Habang ang pari naman ay walang magawa dahil hawak siya sa ulo ni Rado. Kaya naman binalaan siya ni Rado na unti-unti niyang tataasan ang pinsala ng kanyang magic lightning para malaman niya kung gaano kahalaga sa pari ang mga bata. Lumipat ang eksena sa ating bida at Shelly. Sinabi naman ni Chrome na gusto niya sanang gabayan siya ni Shelly para naman makabisado niya ang pasikot-sikot sa lugar na ito. Masayang tugon naman ni Shelly na gagawin niya ang lahat para sa ating bida at gagabayan niya ito dahil alam niya ang bawat sulok ng lugar na ito. Naalala naman agad ni Shelly ang gantimpala na kanilang nakuha dahil sa pagpatay ng pinunong halimaw. Humingi naman siya ng tawad dahil hinati na nila ang pera na nakuha nila sa Magic Stone. At sinabi pa niya na kailangan niyang kunin ang pera sa pari at kay Frank at pati na rin kay Guido. Tugon naman ni Chrome na huwag na dahil hindi naman siya interesado doon sabay pakita sa kanyang pera. Napagtanto naman niya na kakarampot na lamang ang kanyang pera at humingi naman siya ng 200 gold kay Shelly para ipangbayad niya sa kanyang tinutuluyan. Sa hindi kalayuan ay may sumigaw at tinatawag nito si Shelly. At dito nakita ni Shelly na tumatakbo si Til at umiiyak. Nag-aalala naman si Shelly sa kanya at sinabihan niya ito na hindi siya dapat pumunta dito ng mag-isa lang dahil napakadelikado. Hindi naman mapigilan ni Til ang kanyang pag-iyak habang sinasabi niya na merong nakakatakot na mga tao ang pumunta sa kanilang simbahan at papatayin nila ang pari.
Natigilan naman ng bahagya si Shelly sa kanyang narinig at humingi siya ng paumanhin kay Chrome dahil kailangan na niyang magmadaling umalis. Tugon naman ni Chrome sa kanya na sasama siya. Habang pinagmamasdan niya si Shelly ay sa isip-isip niya naman na siya lang ang makakapagkatiwalaan niya sa mga impormasyon patungkol sa bayan na ito, subalit hindi niya maalis sa kanyang isipan at naalala niya ang pari na nag-aruga sa kanya noong bata pa lamang siya. Kaya naman hindi siya nagdalawang isip na sumama para tumulong dahil parang personal din ito sa kanya. Balik ang eksena sa simbahan, at dito ginagamitan ni Rado ng kanyang kasanayan ang pari. Maya-maya pa ay tumigil na muna si Rado. Sinabi naman ni Jeff na nagmamatigas pa ang matandang pari na ito, bigla niyang tinapakan ang ulo ng pari sabay sabi na kung gusto niya pang mabuhay ay sabihin niya na sa mga alaga niya na makinig sa kanila. Dagdag niya pa na kukunin rin naman nila ng sapilitan ang mga bata kahit mamatay pa siya sabay dura sa ulo ng pari. Habang ang pari naman ay nawawala na ng pag-asa at iniisip niya na wala rin namang mangyayari kung susubukan niya pang pumalag dahil sa kabila ng kanyang katandaan ay malalakas ang mga ito kumpara sa kanya, at iniisip niya na lang na gusto niya na malaman ng mga bata na mahal niya sila. Linakasan niya ang kanyang loob para sabihin na sa huling hininga niya ay hindi siya umatras at sigurado naman siya na matutulungan nito ang mga bata sa buong buhay nila. Nagalit naman si Jeff sa kanyang narinig. Sa isip naman ni Rado na mukhang hindi na kinakaya ng matanda ang kanyang binitawan na pag-atake kanina, kaya naman nagdesisyon siya na tatapusin niya na ito. Bigla niya namang sinabihan ng mga bata na manood sila sa kanyang gagawin. Habang humahanda siya ng pag-atake, sinasabi niya sa mga bata na ganito ang mangyayari kung kakalabanin nila ang Evil Dragons. Makalipas ang ilang sandali ay bigla namang dumating sina Chrome at tinanong niya kung ano ba sa tingin nila ang ginagawa nila sa pari. Napatigil naman si Rado sa kanyang ginagawa at sinabi niya na parang masyado silang maingay dahil merong taong dumating para makisali. Tiningnan naman ni Jeff ang ating bida at sa isip niya na natatandaan niya pa ito. Nakita naman ni Shelly ang tatak ng Evil Dragon kaya naman nagulat siya dito dahil sa pagkakaalam niya ay pinaghaharian ang bayan na ito ng mga Evil Dragons. Tugon naman ni Rado sa kanya na alam niya naman pala na sila ang Evil Dragon at tinanong niya ito na kung bakit pa ba sila nangingialam. At dagdag pa nito na dapat handa na silang mamatay. Kaya naman bahagyang napa-atras si Chrome dahil pinalabas ni Rado ang kanyang kasanayan. Bigla namang humalakhak si Jeff at sinabi niya na kaya pamilyar ang isang yan dahil siya pala ang tumakbong bumabahag ang buntot. Naalala naman ni Chrome na ang isang ito ay mangingikil mula sa guild. Mayabang naman na sinabi ni Jeff na sa ngayon ay wala nang makakapigil sa kanya dito at tinawag niya pang duwag ang ating bida. Habang ang pari naman ay nag-aalala kay Shelly at sa kay Chrome kahit hindi niya ito kilala. Sa isip-isip niya na kailangan na nilang tumakbo dahil ang Evil Dragons ay mga halang ang kaluluwa. Dahil sa kanilang ginawa ay hahabulin na sila ngayon ng Evil Dragon.
Binunot naman ni Chrome ang kanyang espada at nakita naman yun ni Jeff at sinabi niya na kinakalawang na at patapon na ang espada ng ating bida. Walang hamak niyang inalipusta si Chrome at sinabihan niya ito na nagmamatigas pa siya dahil ito siguro ang kanyang kauna-unahang pagbubuwis ng kanyang buhay. Naalala naman ni Chrome ang kanyang pinagdaanan nang nasa dungeon pa siya na ilang beses na niyang ibinuwis ang kanyang sariling buhay. Bigla naman siyang nagsalita na wala siyang balak katakutin ang kagaya nilang mga mahihinang nilalang. Nagulat naman si Jeff sa sinabi ng ating bida at agad siyang inatake ni Chrome ng kanyang espada at nasalag niya naman ito, subalit naramdaman niya na pambihira ang taglay na liksi at lakas ng ating bida at naisip niya na ang taong inaalipusta niya ay di hamak na mas mataas ang level sa kanya. Kaya naman hindi niya matanggap sa kanyang sarili na tatalunin lamang siya ng isang hamak na ito. Agad siyang naglunsad ng atake gamit ang kanyang espada, subalit dahil sa taglay na bilis ng ating bida ay mas nauna pa siyang umatake kumpara kay Jeff kaya naman napa-atras siya ng bahagya. Pagka-atras niya ay hinawakan niya ang kanyang dibdib at sa isip-isip niya na kaya siya umatras para man lang mabawasan ang pinsala na kanyang matatamo, subalit dama niya pa rin ang pinsala kahit na meron pa siyang armor. Hindi pa man siya nakakatayo ay bigla siyang tinutukan ng espada ng ating bida habang nanginginig at sinabi niya na kaya siya nanginginig dahil sa sobrang galit niya dahil mas kasuklam-suklam pa sila kumpara sa mga halimaw. Wala naman na magawa si Jeff at maya-maya pa ay nanginginig na rin ang kanyang mga kamay dahil sa takot. At sa isip-isip naman niya na hindi siya makapaniwala na nanginginig siya dahil lang sa katulad niya na mahina lang. Nakita naman yun ni Rado kaya naman pinalabas niya ang kanyang kasanayan na Thunderbolt. Bigla namang naalerto si Chrome dahil sa liwanag ng nanggagaling kay Rado. At nang walang ano-ano'y binitawan ni Rado ang kanyang kasanayan patungo sa ating bida. Agad namang naiwasan yun ni Chrome dahilan ng pagtalon niya para makailag siya. Sinundan naman agad ng pag-atake ni Rado gamit ang kanyang espada. At sinalag naman ng ating bida ang ataking yun gamit ang kanyang punyal na kinakalawang. Napagtanto naman ni Rado na hindi ordinaryong tao ang kanyang kaharap. Sinabi naman niya na parang hindi ganun katalino si Chrome dahil kinakalaban niya ang Evil Dragon para lang sa sirang simbahan na ito. Naisip naman ni Chrome na hindi na niya kailangan pang itago ang kanyang kasanayan at lalong-lalo na sa bayan pa na ito nalaganap ang ganitong eksena. Pinagmasdan niya naman si Rado at napabilib siya dahil higit na mas malakas ito sa kanyang katawang tao. Agad na naman siyang sinugod ni Rado para atakihin at agad niya namang kinounter ang pag-atake ni Rado. Hindi naman makapaniwala si Jeff na nakikipagsabayan ang kanilang kalaban kay Rado.
Subalit naisip niya na pagkakataon niya na itong atakihin si Chrome sa likod niya. Sa puntong papalapit na si Jeff upang atakihin si Chrome sa kanyang likuran ay bigla namang sinalag ni Shelly ang espada niya. Buong lakas namang sinigaw ni Shelly na siya ang kakalabanin niya. Agara namang nagalit si Jeff at sinabi niya na lahat sila dito ay minamaliit lamang siya at sinabi niya pa na pagsisisihan ito ni Shelly. Linakasan na ni Jeff ang kanyang pag-indayog ng espada at bahagyang ininda naman yon ni Shelly at napa-atras siya dahil sa isip-isip niya na mas mabilis at malakas ito kumpara sa kanya. Napagtanto niya naman na mas mataas ang level ng kanyang kalaban kaysa sa kanya. Habang iniisip naman ni Jeff na mas mataas ang kanyang level kumpara kay Shelly at naisip rin niya na ito siguro ang kauna-unahang nakaengkwentro ang babae sa isang seryoso na laban-laban sa tao. Naisip rin niya na isang adventurer ang babae na ang tanging nakakasagupa lamang ay mga halimaw. Kaya naman mas madali lang sa kanya na labanan ito. At dito nagkapalitan na nga sila ng kanilang pag-atake at sa isip-isip naman ni Jeff na pumapabor sa kanya ang panahon dahil mas lamang siya ng level at karanasan laban sa tao at naisip niya na walang rason upang matalo siya sa duelo nilang dalawa. Napa-atras naman si Shelly dahil hingal na hingal na siyang sabayan si Jeff. Tumawa naman si Jeff at tinanong niya si Shelly na kung natatakot na ba siya ngayon at sinabihan pa niya itong walang alam sa pakikipaglaban laban sa tao. Ngumiti naman siya at sinabi niya na gustong-gusto niya na nakikipaglaro sa babae, dagdag niya pa na huwag agad mamamatay si Shelly. Kumunat naman ang noo ni Shelly sa sinabi sa kanya at wala naman siyang naging tugon. Habang si Chrome naman ay biglang napa-atres laban kay Rado. Sinabihan naman siya ni Rado na taglay ni Chrome ang level at lakas ng loob subalit malas lang niya dahil walang magagawa sa kanya ang isang kinakalawang na punyal ng ating bida. Tinanong naman siya ni Rado kung bakit niya napiling kalabanin siya dahil karaniwan naman na nangingibabaw ang malakas kaysa sa mahihina. Dagdag niya pa na kahit mapaalis sila dito ngayon ay wala pa ring magbabago. Dahil hindi siya nagsasayang ng enerhiya sa wala, hindi katulad ng kasama niya na si Jeff. Sinabi niya pa na hindi kagaya nilang matataas na level ay lumalaban sila ng totoo. At kung magkataon man ay hindi na makakabawi ang kanilang mga nakakalaban sa pinsala na kanilang natatamo. Dagdag niya pa na kung susuko na sa ngayon si Chrome ay palalampasin niya na lamang ito. At dito binigyan niya ng huling pagkakataon si Chrome para sumuko na at tinanong niya ito kung itatapon niya na lang ba ang kanyang sariling buhay dahil lamang sa kaawa-awang hustisya. Pag-alit naman na tinanong siya ng ating bida na kung ang ibig ba niyang sabihin ay pinapatigil niya na siya dahil lamang wala itong pagkakaiba at tumatanggi siya na sumuko dahil lamang sa isang taong tulad niya na mas masahol pa sa halimaw.
At dito naalala niya ang mga bagay na hinding-hindi niya makakalimutan at sinabi niya na kaya siya hindi sumuko sa pangarap niya na maging mahusay na adventurer sa kabila ng pagiging walang kwenta niya dati. Sinigaw niya naman na hindi-hindi siya susuko sa isang taong tulad ni Rado na kasuklam-suklam dahil malayo na ang naabot niya. Nagalit naman si Rado dahil hindi nakikinig si Chrome sa kanya. Hindi naman gusto ni Rado na magwala siya sa lugar na ito subalit hindi na niya kinakaya na minamaliit ang kanilang grupo na Evil Dragon. Kaya naman nag-cast siya ng spell sa kanyang espada at tinatawag itong Lightning Sword. Nagulat naman si Chrome dahil hindi niya akalain na pwede palang gamitin ni Rado ang kanyang kidlat upang ilagay sa espada. Sinabi naman ni Rado na gagawin niyang abo si Chrome sa loob lamang ng isang segundo at ang tanging magagawa lamang ni Chrome ay ang pagsisihan ng kanyang naging desisyon na kalabanin ang Evil Dragon. Pagtapos nun ay agad namang sumugod si Rado para atakihin si Chrome. Nang papalapit na ang espada sa kanyang mukha ay bigla naman siyang umatras upang maiwasan ang atake ni Rado. Pagkaiwas niya ay napaisip naman siya na siguradong mababasag ang kanyang punyal kapag sinalag niya iyon gamit ang kanyang sandata. Napagtanto niya naman na sa kasalukuyan niyang anyo ay mamamatay siya sa isang pag-atake lamang. Naisip niya naman na kaya niyang iwasan ang bawat pag-atake ni Rado sa kanya subalit hindi hanggang kailan. Dahil sa oras na makorner na siya sa pader ay sigurado siyang katapusan niya na. Habang naglalaban sina Jeff ay napalingon naman si Shelly dahil nag-aalala siya kay Chrome. Kaya naman agad siyang tinanong ni Jeff na nakukuha pa niya na mag-alala sa iba kahit naglalaban sila. Kaya naman ginamit ni Jeff ang pagkakataong yun upang atakihin si Shelly. Agad namang naalerto si Shelly at sinalag niya ang pag-atake ni Jeff. Habang sa isip-isip naman ni Jeff na medyo malakas din naman pala ang babae kaysa sa inaakala niya. Habang pinagmamasdan niya si Shelly naisip niya na mas lamang nga siya sa level at karanasan subalit hindi man lang siya makatama ng maayos dito. Bahagyang napa-atras si Jeff at tinanong niya si Shelly na kung bakit siya nahihirapan kalabanin siya sa gayon na mas malakas siya kumpara sa kanya. Tugon naman ni Shelly na kung bakit pa ba niya tinatanong na kung alam na naman pala sa sarili niya at bigla na lang sumigaw si Shelly na dahil walang determinasyon sa bawat pag-indayog niya ng kanyang espada at hinding-hindi siya matatalo ng basta-basta ng isang tao na gaya niya. Dahil sa sinabi na yon ni Shelly ay nagalit si Jeff at bigla niya itong sinugod. Habang papaatake si Jeff ay sa isip-isip naman ni Shelly na si Chrome nga ay lumalaban ng buong lakas kahit wala naman siyang kaugnayan sa simbahan na ito, at dahil siya ang rason kung bakit nasangkot si Chrome dito sa paglalaban na ito. Kaya naman linakasan niya ang kanyang loob para man lang makatulong siya kay Chrome makipaglaban sa abot ng kanyang makakaya. Habang si Chrome naman ay pilit iniiwasan ang pag-atake ni Rado sa kanya. Naisip niya na hindi man lang niya kayang salagin ang pag-atake na iyon at katapusan niya na kung mako-corner siya. Pinagmasdan naman niya si Rado at hindi niya na alam ang kanyang gagawin dahil sa haba ng abot niya dahil hindi man lang siya makalapit upang magkaroon ng pagkakataong umatake.
Tinanong naman siya ni Rado na kung ano ang problema bakit siya napatigil, at sinabi niya na ipakita na niya ang totoo niyang lakas. Naisip naman ni Chrome na kung ikakansela niya ba ang kanyang paggamit ng masquerade sa harapan ng mga taong nasa paligid niya. Naisip rin niya ang kahihinatnan kung magpapalit siya ng kanyang anyo sa pagiging halimaw ay sigurado siya na magpapanik ang pari at mga bata dahil sa takot. At napagtanto rin niya na kung mangyari man yun ay hindi na makakapag-focus si Shelly sa pakikipaglaban. Kaya naman napagdesisyonan ni Chrome na hindi niya pwedeng ilabas ang kanyang halimaw na anyo. Maya-maya pa ay naalala niya ang nangyari sa dungeon at nagtataka siya kung totoo nga ba na kung pinalabas niya ang kanyang halimaw na anyo ay mas lalala ang kanilang sitwasyon. Subalit ngayon ay ibang sitwasyon na ito dahil mas nanaisin niya pang magkakagulo sila kapag nakita ang halimaw niyang anyo kumpara na hayaan ang mga lalaking ito sa pagwawala dito sa simbahang ito. Naisip niya na kaya niya pinipigilan ang kanyang sarili dahil baka matakot ang mga bata at si Shelly sa kanya. Napatanong naman siya sa kanyang isipan na ang ego niya lamang ang pumipigil sa kanya upang ipalabas niya ang kanyang halimaw na anyo. Sinabi naman ni Rado sa kanya na kung ayaw niyang gamitin ang kanyang tunay na lakas ay mamatay na lamang siya. Bigla namang nag-cast ng isang spell si Rado. Laking gulat naman ni Chrome dahil hindi niya akalain na dalawang kasanayan ang gagamitin ni Rado sa iisang pag-atake lamang. Pagkalunsad ng pag-atake ni Rado ay tinamaan naman ang ating bida sa kanyang braso at nalapnas ito. Sinundan naman agad ni Rado ng pag-atake at dahil sa bilis niya ay hindi namalayan ni Chrome na papalapit na pala siya. Habang sa isip-isip naman ni Rado na mabilis na si Chrome subalit ito na ang kanyang katapusan. Naghahanda na si Rado ng kanyang huling pag-atake upang tapusin ang ating bida. Hindi naman gumalaw si Chrome sa kanyang kinatatayuan, sumigaw naman si Rado na hindi niya masasalag ang kanyang pag-atake gamit lamang ang maliit na kalawanging punyal niya. Pagkatama ng kanyang espada ay sinalag naman ito ni Chrome ng kanyang punyal at bigla naman itong nabasag at tumagos ang espada ni Rado patungo sa tagiliran niya. Naisip naman ng pari at napatanong sa kanyang sarili na kung talo na ba ang isang adventurer na yon. Sa isip-isip naman ni Rado habang nakatusok ang kanyang espada sa tagiliran ni Chrome na nagawa niyang iwasan ang kanyang pag-atake sa maselang bahagi ng kanyang katawan, kaya naman naisip niya na pinapahirapan pa niya ang sarili niya dahil hindi siya agarang mamamatay, ngunit napagdesisyonan niya na dahil nasa pinto na siya ng kamatayan ay tatapusin niya na ngayon ang paghihirap ng ating bida. Nagtataka naman siya dahil hindi niya kayang hugutin ang kanyang espada sa pagkakabaon nito sa katawan ng ating bida. At naisip niya na parang nakabaon ito sa solid na bato. Tiningnan niya ang espada na nakatusok at napagtanto niya na mabilis gumagaling ang sugat nito at iniipit niya ang kanyang espada at nakita rin niya ang kulay ng balat ni Chrome sa katawan.
Ngumisi naman si Chrome sa kanya at sinabi niya na nahuli niya na ito ngayon sabay palabas ng kanyang mahahabang kuko at hinawakan ang espada nito. Nagulantang naman si Rado dahil sa kabila ng sugat ni Chrome ay kalmado pa rin ito at sa isip-isip niya na parang may naalala siya sa kasanayan nito at sa malamig na aura ng ating bida. Habang ipinapaliwanag naman ni Chrome na pinakagat niya lamang sa kanyang paen si Rado para lamang saksakin siya pagtapos niyang mabasag ang kanyang punyal. Bago pa man nakatusok ang espada niya ay pinalitan niya na ang kanyang balat sa likod sa pagiging halimaw at agaran nitong inactivate ang kasanayan niyang regeneration. Hindi naman makapaniwala si Rado at tinanong niya si Chrome na kung sino ba talaga siya. Bigla naman siyang inatake ni Chrome sa panga ng buong lakas at napatumba naman si Rado at bago siya mawala ng malay ay sinabi niya pa na hindi siya makapaniwala na natalo siya. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.